Good morning, good morning. Good morning, good morning. Magdidikit ako ng dishwashing ng itong ano, yung sticker. Tatry ko. Try ko magdikit ng dito. Didikitan ko. Para yan, nagdikit ako. Dinikitan ko ng sticker. Yung nabili ko kasing ano, isang set ng dishwashing, may sticker na free. Kaya ito yung ididikit ko dito. Yan. Didikitan ko na siya. Dikitan ko siya. Punasan ko muna para kumapit yung ano. Ito yung kinanaw ko ng isang araw. Ginawa kong overnight yung pagbabad para matunaw yung mga ingredients. Tapos, kahapon ko, dinikitan. Dikitan ko ng sticker. Dikit ako ng, may free itong 18. Parang gusto ko sa susunod dito na lang ako mag-order ng gagawin kasi may free sticker. May free siyang sticker. Kung gusto mag-order, mag-order, kontakin lang ako sa FB ko.
Tabi ko muna. Tabi ko muna. Yan.
Ginagawa mo?
Nag-sticker ako naman.
Ha?
Nag-sticker ako ng nakabit ng sticker.
Ah, gumawa ka?
Mm-hmm.
Tama-tama, wala. Konti na lang din yung akin yata.
Ibang ano to, yung bright ang...
Baka naman, nakahawak pa naman akong ganyan, naka-live ko pa.
<laughs> Hindi naman na. Hindi naman nakaano.
<laughs> Sabi ko pa.
Hindi naman ako. Nag-iba ako ng ano, ng pangalan ng ano eh.
Nang?
Kasi ito pwedeng, pero pag nagawa ko ng shampoo, iba ang timplada.
Oo.
Mm-hmm.
Sige, titingin. Mamaya pagbalik ko, titingin muna.
Oo, sige, sige.
Mapabilis na yung sibuyas na.
Ah.
Wala pa rin tayong basura, no?
Oo nga eh. Yung kaibigan ko yon. Matagal ko ng kaibigan yun. Pumunta. <coughs> Ay, inubo ako. <coughs> Ay, sorry po. Inubo ang lola. Yung isang set ng dishwashing, ano, ayaw ko naman kasi maging malabnaw. Kaya, hindi ko sinusunod yung instruction sa ano, sabi eh, 17 liters. Hindi ko ginagawa kasi lalabnaw yung timpla. Kaya ginagawa ko, 15 lang. Pero dapat 14 lang. Pero okay na yung ano, yung 15. Sino man yung gusto mag-order, Mas matipid ka, mas makakatipid ka pag ganito kalaki na 1.5. Matagal mo nang kukonsumihin. Yung tiga ano kasi, yung sa bayan eh 45, 45, 50. Ulit mo lang yung gamitin. Ito hindi. Medyo matagal kasi mas malaki ito. Sino po mag-order? Ay. Kaya nagagawa ko lang dito sa isang set, 15 bottle lang. Kasi hindi ko sinusunod yung sabi 17. Lalabnaw eh. Lalabnaw ang timpla. Susunod na gagawin ko shampoo. Pero itong product pa din. Iba lang ang bilang ng tubig. Pag ano, pag shampoo. Pwede po ano, nakalagay sa ano, pwedeng pangligo sa aso. Pwede daw to eh, pwede. Nakalagay kasi doon sa label. Na pwedeng pang aso, all around to. All ano, all in one. Pang car wash, pwede. Saka ang bango eh. Ang bango nito. Hindi tulad nung una na unang binibili ko na product eh. Ginagawa ko. Ano, yung mabango siya, amoy kalamansi. Pero ito ibang bango nito. Ibang ano nito. Kaya susunod bibili ako nito. Ay, kukuha ulit ako. Bibili ulit ako ng gagawin shampoo. Pinapanasan ko kasi madulas. Madulas. Gusto kong mag-order.
Yung kambing ginagawa ko, pwede dumaan.
Ay mo. Anak ko yung dumaan. Kuhanin yung nilagay nilang ulam.
Yan. Yan. Tapos na ako magdikit. Salamat. Salamat. Paki-like and share. Sana dai kamo magsawang man panoorin ako sa maliit kong vlog. Paki-like and share na lang po. Mga mahal kong manonood. Mga mahal kong viewer. Pa-like and share po. Hanggang dito na lang po ito. Maraming maraming salamat. <clears throat> Pa-like and share po. Salamat po sa aking munting video. Mga viewers, subscriber. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Salamat po. Sana panoorin niyo ang aking munting video. May tira pa ako na ano, lima. Kasi ano lang ang nagawa ko eh. 13 lang pala ang nagawa ko sa <clears throat> 13 lang ang nagawa ko sa isang set na dapat 17. Hindi ko kasi sinusunod yung instruction sa ano na dapat eh ano ang gagawin ko 17 liters. Ginawa ko ano lang, 13 lang. Kaya ano, pag sumobra kasi sa ano, malabnaw na. Kaya ayaw kong gawin, ayaw kong sundin yun. Kaya maraming maraming salamat sa panonood. Pa-like and share.